Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas 12 ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa ating mga headlines, ang DOH may paglilinaw sa kumakalat na international health concern.
Pagdagsa ng mga pasahero sa terminal, pantalan at paliparan, pinaghahandaan na.
Samahan ng mga domestic helpers, ipinapanawagan ngayon ang pagbibigay ng hustisya sa pagkamatay ng OFW sa Kuwait. Mga ahensya ng gobyerno dapat din umanong imbestigahan.
Pagtatayo ng EDSA site sa Eastern Board ng bansa muling ipinanawagan matapos marecover ang Chinese underwater drone sa Masbate.
Mahigit 11,000 foreign nationals na sangkot sa POGO operations nakatakdang ipadeport ng BI.
At sa Brigada One Tahanan, Batang may pneumonia na tulungan ng Brigada News FM Davao at One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, ito po ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw po ngayon ng Biyernes, January 3, 2025. Kami ang inyong mga tagapagbalita. Brigada Leo Navarro-Malicdem.
At Brigada Abner Francisco.
Mga kabrigada, sa detalye po ng ating mga balita, ang DOH may paglilinaw sa kumakalat na international health concern. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglabas ng pahayag ang Department of Health patungkol sa kumakalat na di umano'y international health concern. Sa kumakalat na post sa social media, sinabing punuan ang mga hospital at crematories ngayon sa China at nagkakaubusan na rin daw ng gamot dahil sa pagkalat ng influenza A, HMPV, mycoplasma pneumonia at COVID-19. Nilinaw ng ahensya na kasalukuyang hindi sinusuportahan ng mga reliable sources ang kumakalat na SOCMED post. Wala rin daw itong kumpirmasyon mula sa binanggit na bansa at sa World Health Organization. Sa kabila nito, tiniyak naman ng DOH na gumagana ang Philippine Disease Surveillance System. Aktibo rin daw ang ahensya sa pag-verify ng mga impormasyon at patuloy na ia-update ang publiko. Kasabay nito, hinimok ng Health Department ang publiko na iwasan ang pag-share ng mga post mula sa mga questionable websites o online sources upang maiwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon at kalituhan sa publiko.
In the heart of changing lives, ito sa Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, inaasahan ng mga bus terminal, mga seaports at mga pantalan na mas dadagsain pa sila ng mga pasahero matapos ang mahabang holiday break. Sa Bulan Integrated Terminal sa Sorsogon, dumoble ang bilang ng mga bus patungong Metro Manila. Ayon sa management nito, hanggang 10 bus na ang bumibiyahe sa terminal. Higit na mas mataas kumpara sa regular nilang operasyon. Nakapagtala naman ang Parañaque Integrated Terminal Exchange PITX ng 170,000 na mga pasahero kahapon. Inaasahan ng PITX na mas dadami pa ang pagdating ng mga pasahero hanggang sa linggo. Sa Philippine Ports Authority Port Management Office PPA PMO sa Batangas, sinabi ni Port Manager Joselito Sinocruz na humigit kumulang 200,000 na mga pasahero ang nakabiyahe simula December 20 hanggang 31, 2024. Sa kabila niyan, mga kabrigada, nasa 32,000 ang biyahero pa lamang ang nagsidagsa sa pantalan simula January 1 hanggang kahapon. Ayon kay Sinocruz, nakikita nilang dadating pa rin sa mas maraming pasahero hanggang Lunes. Samantala sa Ninoy Aquino International Airport, inaasang aabot ng hanggang 620,000 ang mga pasaherong dadagsa simula ngayong araw hanggang sa linggo.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagpahayag naman ng pakikiramay ang Sandigan sa pamilya ni Daphne Nacalaban, ang OFW na di umano'y pinatay sa Kuwait. Kasabay po niyan sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Sandigan spokesperson Rechilda De Sunya. Ipinanawagan nito na ang mas maigting na proteksyon sa mga Pilipino sa ibang bansa. Iginiit nitong ang gobyerno rin mismo ang dapat na tumututok sa mga ganitong kaso ng mga OFWs.
Natutulog po yung gobyerno natin sa mga ganitong kaso. Dapat po ang government po natin ay paigtingin po nila yung higpit po nila sa pagproseso po ng mga kaso ng mga ganitong mga OFW na umaalis po ng bansa. Dapat po ang government po natin, sila po talaga yung tumututok at bigyan po ng hustisya yung nangyari po kay kabayan.
Maliban dito, mga kabrigada, umapela rin si Desunya na dapat ding silipin ang mga ahensyang nangangalaga at nagpoproseso sa mga overseas Filipino workers.
At dapat po, ang government po natin ay imbestigahan, lalong-lalo na po yung agency, kung paano ba nila prinoseso yung papel ni OFW at maging sa government din po natin sa Kuwait.
Sa huli, mga kabrigada, binigyan diin ng Sandigan na ang mga ahensya ng gobyerno sa ibang bansa ang siyang dapat unang sumasaklolo sa mga Pilipino sa ibang bansa. Ani Desunya, sa sandaling nagreklamo at lumapit na sa agency ang isang OFW, dapat na agad itong aksyonan at i-rescue.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, tiniyak ng Department of Migrant Workers na gagawin nito ang lahat para makamit ang hustisya para sa pinatay na overseas Filipino workers sa Kuwait. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, nakabantay sila sa kaso ngayong nasa kustodiya na ng mga otoridad sa Kuwait ang suspect sa insidente. Mayroon na anyang abogadong nakatutok dito. Samantala, sinabi rin ni Cacdac na nagpatupad na ng mas mahigpit na mga hakbang ang gobyerno sa pagde-deploy ng mga OFW sa Kuwait. Kabilang narito mga kabrigada ang pagmomonitor sa recruitment practices at ang pag-require ng nagdaang mga experiences bago pa ang deployment.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, ang pagtatayo ng EDCA site sa eastern seaboard ng bansa muling ipinanawagan matapos sa ma-recover ang Chinese underwater drone sa Masbate. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Muling umapela si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na magtayo ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA site sa kanilang probinsya upang protektahan ang eastern seaboard ng bansa. Ayon kay Barbers, ang pagkakaroon ng naval facility sa Surigao del Norte ay inaasahang susugpo sa mga smuggler at foreign intruders. Ginawa nito ang panawagan kasunod ng ulat na ikinokonsidera ng Department of National Defense ang pagtatayo ng naval facility sa loob ng PHIVIDEC Industrial Authority Business Complex sa Misamis Oriental. Ipinunto ni Barbers na matapos ma-recover ng mga mangingisda ang isang Chinese military-owned underwater drone sa karagatan ng San Pascual, Masbate, hindi maisasantabi na matagal nang nagsasagawa ng intel gathering ang China, kabilang ang datos hinggil sa deuterium. Ito ay karaniwang ginagamit sa prototype fusion reactors at may application sa military, industrial at scientific fields. Ngayong nag-uunahan ng iba't ibang bansa sa paghahanap ng renewal sources ng langis na sinasabing matatagpuan din sa eastern seaboards ng Pilipinas, naniniwala ang kongresista na hindi malayong nais na itong makuha ng China. Ang narecover na underwater drone ay tumutukoy sa underwater navigation at communication device na nagbibigay daan sa underwater vessels na nakipag-ugnayan sa surface units o satellites, pag-transmit at pagtanggap ng datos, voice messages at navigation information. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang Senate Committee on Finance naman mga kabrigada, tiniyak na babantayan nilang maigi ang inilang pondo para sa AKAP. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senate Committee on Finance Chairperson Senadora Grace Poe na angkop sa fiscal priorities ng gobyerno o pagpapalago ng bansa ang nilagdaang 2025 General Appropriations Act o 2025 National Budget. Ayon kay Poe, upang matiyak na walang magagamit sa mga personal na interes at madodobleng programa, ay binigyan din itong babantayan nilang maigi ang pagpapatupad ng ayuda para sa Kapos ang Kita Program. Dagdag pa niya, paplansyahin din nila ang mga guidelines para rito upang mapalawig ang bilang ng mga taong makakatanggap ng tulong at umabot ito sa mahigit 4 na milyong low-income earners at minimum wage workers. Samantala, matapos ang naging paglagda ng Pangulo rito ay umaasa naman si Senate President Chiz Escudero na makakatulong pa nila ang Kamara sa pagtutulak ng iba pang panukalang batas bago mag-adjourn ng sesyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang pagtaas naman ng SSS contribution epektibo na ngayong 2025. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipinatupad na simula ngayong 2025 ang dagdag contribution para sa mga miyembro ng Social Security System sa bansa. Ito ay bilang bahagi ng Republic Act No. 11199 o ang Social Security Act of 2018 na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ilalim ng bagong patakaran, tataas mula 14% hanggang 15% ang buwanang kontribusyon ng mga miyembro ng SSS. Lalabas na ang 10% nito ay sasagutin ng mga employer, habang ang natitirang 5% ay kukuhanin mula sa sahod ng mga manggagawa sa private sectors. Kung maaalala, nauna nang inabisuhan ng ahensya ang publiko tungkol sa mga pagbabago sa kontribusyon nito sa pamamagitan ng updated SSS Contribution Table. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Ito naman, mahigit 11,000 na mga dayuhan na sangkot sa POGO operations. Abay nakatakdang ipa-deport ng Bureau of Immigration. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado sa Intelligence Division ng ahensya na simulan na ang paghahanap sa mga natitira pang foreign nationals na sangkot sa POGO operation sa bansa. Ayon kay Viado, nasa 11,254 foreign nationals ang target pa nilang ipadeport mula anya sa 33,863 employees ng POGO sa ilalim ng PAGCOR. 24,779 sa kanila ang nag-downgrade ng kanilang visa at kabuang 22,600 409 foreign nationals ang umalis ng bansa bago ang deadline noong December 31. Sinabi ni Viado na ipapadeport nila ang mga hindi nag-downgrade at hindi umalis bago ang deadline, pati na rin ang mga nag-downgrade ngunit hindi pa rin umalis sa bansa. Obligado rin anya ang mga kumpanya na isurrender ang kanilang mga POGO workers na nananatili pa rin sa Pilipinas. Kung susubukan nilang itago ang mga manggagawa, maaari silang kasuhan ng BI dahil sa pagtatago ng mga illegal aliens. Malinaw anyang utos ng Pangulo na wala nang dapat na POGO sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Mga kabrigada, nagsimula ng mga otoridad ng South Korea sa kanilang mga hakbang upang maaresto si President Yoon Suk Yeol matapos aprubahan ng korte ang isang warrant of arrest laban sa kanya. Ito ay kasunod ng pagdedeklara niya ng martial law noong nakaraang buwan na kalaunan ay binawi rin. Batay sa ulat, kasalukuyang nagsasagawa ng pag-aresto ang mga otoridad kay Yoon, ngunit nagkagulo naman sa kalsada dahil sa pagtitipon ng mga taga-suporta ng presidente. Bilang tugon, ang mga pulisya naman ay nagpatupad ng dispersal orders at pinilit na paalisin ang mga nagpoprotestang nagkumpulan sa kalsada.
Sinuportahan naman ni Senador Christopher Bong Go ang ginanap na medical mission para sa TODA members sa Barangay BF Homes sa Parañaque City. Isa naman sa nakiisa ang Malasakit Team ni Go sa pamimigay ng tulong sa mga TODA members at kanilang pamilya katuwang ang lokal na pamahalaan. Bukod sa mga health services, mga kabrigada, ay namahagi din ang mambabatas ng relief items sa mga piling mga benepisyaryo.
Samantala mga kabrigada, sa ating health news, ano nga ba ang mga klase ng parenting books ang dapat na basahin ng bagong mga magulang? Ang pagbabasa ng mga parenting books ay isang epektibong paraan upang mapabuti ang kakayahan ng mga magulang sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Ang mga aklat na tumatalakay sa iba't ibang aspeto ng pagiging magulang mula sa baby care at development hanggang sa positive discipline at stress management ay natututo ang mga magulang ng mga praktikal na strategy at solusyon na makakatulong sa kanila sa araw-araw na pag-aalaga ng kanilang mga anak. Inirerekomenda mga kabrigada ang mga aklat tulad po ng The Whole Brain Child, How to Talk So Kids Will Listen, at Healthy Sleep Habits, Happy Child ay isang upang mapalawak ang kanilang kaalaman at maging mas handa sa mga hamon ng pagiging magulang. Kaya narito mga kabrigada, ang Mom's Love ES1 Capsule na kasama mo sa iyong bagong journey bilang magulang. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy na nakakaapekto sa Northeast Monsoon sa extreme northern Luzon, habang ang shear line naman ay nakakaapekto sa silangang bahagi ng Central Luzon at natitirang bahagi ng Northern Luzon. Inaasahang magiging maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat, pagkulog sa Palawan, Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at Aurora dulot ng easterlies. Northeast Monsoon naman mga kabrigada ang makakaapekto sa Batanes. Sa Metro Manila naman at iba pang bahagi ng bansa, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated rain showers dulot ng localized thunderstorms.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, nahandugan po ng tulong ang 3 taong gulang na si Daniel Atig, na kasalukuyang nakakonfine sa Pediatric Intensive Care Unit ng Southern Philippines Medical Center. Ito ay matapos na makalikom ng pinansyal na tulong mula sa panawagan ng kanyang inang si Monica Atig na residente po ng Sitio Taloytoy, Malabog, Davao del Sur. Ginamit ang nasabing halaga upang bilhin ang mga pangunahing pangangailangan ni Thaniel, kabilang na po dyan ang gatas at diaper na agad namang ipinagkaloob ng Brigada One Tahanan Team upang matugunan ang pangangailangan ng bata. Ang One Tahanan Party List at ang Brigada News FM Davao ay nagpakita po ng tunay na diwa ng bayanihan, hindi lamang sa pinansyal na tulong, kundi pati na rin sa pagbibigay ng pag-asa at pagmamahal. Para kay Monica, malaki ang naitulong ng mga donasyon upang matulungan ang kanyang anak na si Thaniel.
Sa inyo ha nga natabangan jud ko nimo. Dako na jud kay ning tabang para sa akoa, nakapalit ko og diaper sa akong bata og kuan gatas. Daghang salamat jud sa inyo.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Lab ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod, Brigada Leo Navarro-Malicdem.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.